One, two, three, come on!
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Happy Thursday sa inyo lahat. Bilis ng araw. So, Thursday na kagad. So, bukas Friday, then Saturday. So, yon. Coronation night na ng Miss Grand Thailand twenty twenty-four. Sino kaya mananalo? Ang tingin ko mananalo doon ay Miss Bangkok, si Kornthep Mahanakhon. Kasi parang siya ang isa sa mga malakas na kandidata. And then, of course, malakas din si Miss Phuket, si Miss Saraburi, tapos sino pa ba? Si Miss Grand Chonburi. Ayun, ang mga malalakas. Saka si Miss Grand Sakon Nakhon. Kasi talaga naman sila lang yung kakaiba na eksena na hindi tumatambling. And then, syempre, suot-suot ko ang pamigay na damit sa akin ni Mister Nawat. Ito ay ang Miss Grand International and Miss Grand Thailand uh, alay na, shirt. So, yes. Ang ganda, diba? So, yun. Kaya lang parang hindi ako nag-shine. <laughs> Charot. Hindi ako masyado maganda dito sa kulay ng damit na to. Pero carry na. And thank you, Mister Nawat, sa padamit ninyo. O, di ba? Ang bongga. So, eto na. So, syempre, marami tayong chika. Pero, syempre, bago ako chumika, gusto ko munang pagpasalamat sa inyo lahat ng bonggang-bongga. Thank you so much sa lahat na nakatutok dito at nakaabang araw-araw, lagi-lagi. Shout out po sa inyong lahat. And then, of course, kay Christine Ann Perez na kachika ko lang siya kanina regarding nga sa ano, Super Glow at saka sa Binibining Pilipinas na bukas na ang kanilang pipiliin na finalist ng Binibining Pilipinas for this year, yung magiging official candidate. So, sabi ko nga, isa ako sa mga mapipili doon. Charot! So, yon. At eto na, marami akong chikang hinanda sa inyo na talaga naman, hmm, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa unang chika, Mama Sam, Miss Universe Mexico sa September na. So, ito yata yung sinasabi ninyong Miss Universe sa September. Yung Mexico, Miss Universe Mexico, na magaganap nga ang kanilang competition sa September. So, yun. So, I'm so excited kasi, ano, tawag dito, gusto ko malaman kung sino ang mag ipapadala nila sa Miss Universe kasi ang Mexico kasi parang feeling ko, ano tawag dito, mm, ligwak sila ilang taon na. <laughs> So, sana naman makakuha sila ng kandidata na, alam mo yon, napapalo uli sa semifinals kasi mula nung twenty twenty-one twenty-two, twenty-three, ayun, ligwak na sila ng tatlong taon, hindi sila pumapasok sa semi kahit anong ganda ng kandidata na inilalaban nila. Diyos ko, nakakaloka, kawawa naman. Follow by Brazil, di ba? Si Brazil din lagi din ligwak. Pero syempre, tignan natin kung sino ang magiging pambato nila ngayong taon na to. And then I'm so excited sa Miss Universe Mexico twenty twenty-four. So, alamin natin yan kung sino ang magiging kandidata nila. Syempre, pasabog din yung mga yan. Lalo na ngayon, gagawin ang Miss Universe sa Mexico. So, dapat makakuha sila ng kandidata na talagang mas kabog at mas panalo. Di ba? And then, para sa sumunod natin, chika, ito comparison to. Si Miss Universe at saka si Miss Grand International, sino ang mas kabog ang beauty? Nakita ko kagabi, syempre, si Miss Grand International. Wala lang kaming picture kasi parang tinatamad ako. <laughs> Charot. Hindi ako, ano, parang wala akong gana kagabi. Gusto ko lang maupo, manood ng show nila. So, yon. Tapos, ang dami kasing tao. Tapos, yung mga tao, yung tapos na yung show, hindi ka makalapit doon kahit may ano ka, may media pass ka. Paano naman kasi nakaharang sila doon sa mga daanan. So, ayoko na makipagsiksikan. So, pinili ko na lang, sige, uwi na ako, nakakatamad. Pero napicturan ko siya last night. Actually, maganda siya sa personal, si Miss Peru. Gusto ko yung beauty na meron siya at napaka-humble. Sobrang ganda. Pero syempre, parang tingin ko mas maganda pa rin si Universe kasi hindi ko pa siya nakikita eh. Sa picture, yung mga nakikita kong pictures niya, na talagang sabi ko, ay, ito siguro talaga yung mukha niya. Sobrang ganda. Para sa akin, syempre, iba pa rin yung beauty ng Nicaragua sa, ano, sa, sa taga Peru. Pero si Miss Peru, I love her. Syempre, gusto ko si Miss Grand Peru. In fairness sa kanya. Saka, yung time na lumalaban siya sa, ano, sa Miss Grand, isa sa mga naging close friend niya talaga si Miss Philippines. Aminin ninyo yan, <laughs> di ba? So, yon. So, kaya gusto ko siya. And then, uh, hindi siya ganun katangkadan. Parang matangkad lang siya sa akin konti. Pagkatapos, uh, pero sexy siya. And then, talagang, ano siya, alerto lagi. Yung ganon, yung galaw-gaw. So, yon. So, isa yun sa mga nakita ko kay Miss Grand, ano, International. And then, si Miss, ano naman, si Miss Universe, wala, hindi ako maka, ano, hindi ako makachempo kung saan ko siya makikita. Pero, may mga nag-i-invite nga sa akin na tinatamad ako, ang init. <laughs> So, okay lang yun. So, siguro sa pagbalik niya, yon, sisikapin ko na makita ko siya. Sa, kasi babalik pa siya uli dito sa Thailand. Iikot pa siya dyan sa Philippines at kung saan-saan pa. So, abangan ko ang kanyang pagbabalik. Pero para sa akin, parehas silang maganda. Pero sa inyo, sino ba ang tingin ninyong mas kabog ang beauty? Si Miss Universe or si Miss Grand International? O, di ba? Isama pa natin si Miss World. Naku, si Miss World naman ay isa din yung diyosahan din talaga. Di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Ah, uh, si Miss I- ano, Universe Quezon City nag-withdraw na dito sa Miss Universe Philippines yesterday. So, anong chika mo dito, Mama Sam? Nakakalungkot kasi parang talaga ba, dalawa na ang nag-withdraw. Actually, tatlo eh. 'Di ba? Si ano, yung una, tapos pangalawa, etong si Angeles. Ito yung <laughs> natatandaan ko, sorry. And then pangatlo, ito nga si ano, Quezon City. So, syempre, nalulungkot ako kasi sa Quezon City, isa to sa mga potential talaga na pwedeng makipagbakbakan. Pero siguro na-realize niya hindi siya mananalo sa competition kaya nag-quit na siya ng bonggang-bongga. So, yan yung mali. Kasi parang may mga, ano, kumbaga parang by provincial kasi or by places kasi na na parang inaano, ina-appoint para sumali dito sa Miss Universe Philippines. Mas maganda talaga yung, alam mo yun, yung nag-audition yung girl tapos kusa talaga. Kasi pag kusa kasi parang sabi nga ni Christine Ann Perez kanina, mas gusto talaga nila at willing sila na makipag-compete hanggang sa dulo ng laban. Kasi itong mga ganito, parang pag napansin nila na parang okay, wasting time, hindi, parang hindi naman ako papalo, so quit na ako. Or may mga emergency sila at ayaw na nilang sumali. Pero kasi kung ano man yung dahilan ni Quezon City, syempre dapat natin respetohin yon na dahilan niya kasi yun eh. Pero kasi ako para sa akin, sana bago kayo ano, sumali sa pageant ng halimbawa Quezon City or kung ano man yung pageant na sinasalihan ninyo, make sure lang na talagang gusto ninyo to. Kasi parang nakakasira sa inyo kung mag-quit kayo sa mga pageant na sinasalihan ninyo dahil parang feeling ninyo merong mga dapat kayong tutukan, health, health problem. Sana before pa lang ma- malaman na ninyo na kaya ko ba to? Lalaban ba ako dito? Gusto ko ba to? Para at the end of the story, kasi sayang yung ano, yung experience, di ba? Sayang yung yung moment. Kasi ito kasi kwento to eh. Yung ginagawa natin sa buhay natin, at the end of the story, kwento siya in the future. Kung manalo ka, eh swerte. Kung hindi naman, eh wala tayong magagawa. Kasi kwento siya. But sa kabilang banda, uh, to be honest, naiintindihan ko naman kasi syempre malaki yung gastos. Eh oo nga naman kung ipagpapatuloy ko pa to tapos parang walang income na pumapasok sa akin. So syempre mas pipiliin ko pa rin yung practical ako, di ba? So mga ganun eh, maraming mga rason kung ano yung mga dahilan man nila, eh dapat na lang natin intindihin at respetuhin. Pero syempre nakakaloka, no? Baka mamaya lahat na sila mag-resign, <laughs> o di ba? Mag-withdraw sa ano, sa pageant. So kasi nakakatatlo na. So baka mamaya masundan pa yan. Sana naman wag na. Sana lahat ng girls ay laban na, push na, ganon. So, <laughs> di ba? So para tuloy-tuloy lang kasi ano tawag dito, Napaka ano kasi, nakakagulat kasi, kasi para sa akin si Quezon City ay isa sa mga pinakamagaling na kandidata at nanghihinayang ako sa kanya. And then ayun nga, bali-balita, chika-chika na si Joy, Joyce Cubales na daw ang papalit ngayon dito kay Quezon City. O, di ba? Eh, kung si Madam Joyce ang sasali niyo dyan, Diyos ko, hindi siya titigil hanggang matapos ang coronation night, di ba? So, yon. So, kasi gusto niya to. Alam ko na talagang bet na bet niya. Pero kasi di ba may first runner-up ang Quezon City? So, anong gagawin ng first runner-up? Dapat yung first runner-up ang isali kasi itong si Joyce ay finalist lang. So, meron namang first runner-up. So, sana yun yung ipalit nila. Kasi anong, anong rules ng first runner-up kung hindi ka ipapalit para doon sa naiwan ng queen, di ba? So, kaya nga may first runner-up, may second runner-up, and then finalist. So, ako para sa akin siguro, alamin muna nila kung gusto ba sumali ng first runner-up or ng second runner-up bago tumalon kay Miss Joyce. Kasi si Miss Joyce ay isa sa mga finalist dito sa Quezon City. Pero kung talagang ang desisyon ng Quezon City ay ipadala si Joyce Cubales para sa competition, eh go, go, go lang, di ba? So maganda to para sa laban nila sa Miss Universe Philippines. So yun, tuloy-tuloy lang. And then kahapon nga, nagkaroon nga Hello Glow Universe and Runway Show ang mga kandidata. Pero kasi syempre nagkaroon din ng awardee para sa magiging finalist nga nila na dito sa show nila kung sino ang tatanghaling bagong Hello Glow. <laughs> Ayan. And then, ang announcement nito ay sa coronation. So, ano daw ang thought natin dito? Bakit hindi daw napasama si Taguig sa kabila daw na super ganda? At hindi rin daw napasama si Cainta na super galing daw at yung iba pang kandidata. Hmm. Tulad nga ng sinabi ko, kaya hindi sila napasama dahil siguro ang pinagbasihan nila yung photoshoot doon sa super, ano, so Hello Glow nila. Kasi di ba nagkaroon sila ng mga shoot and then na-post dyan sa social media, tas nagkaroon ng botohan doon. Kaya nga di ba si Lucban nga naging People's Choice Award, o di ba? Kaya siya napasama dyan sa finalist. And then si Taguig siguro ay hindi pumalo doon sa choices ng organization. So respetohin natin yung, yung choices ng, ng sponsor. So parang feeling ko, hindi naman ibig sabihin na hindi naman napasama dyan ay hindi na siya mananalo ng Miss Universe Philippines or maliit na yung chance niyang manalo. So, Marami pang mga activity. Ito lang naman ay para sa choices ng Hello Glow Universe, di ba? So, yon. So, hindi, wala tong kinalaman doon sa sa laban niya talaga doon sa Miss Universe Philippines kasi wala namang bearing yan. Wala namang kinalaman yan doon sa magiging posisyon nila kung sila ba ay tatanghaling Miss Universe. So, yon. So, ang importante ay nandoon siya yesterday, ipinakita niya na kung ano yung kakayahan na kailangan niyang gawin. And then, nakita naman natin na talaga naman super ganda at super glow naman talaga ng pambato ng Taguig. So, yun yan. So, abangan natin yung mga susunod pa niyang eksena. Pero, tulad nga ng sinabi ko, walang kinalaman to at walang bearing sa competition nila. So, yan. And then, ganun din si Cainta. So, kung hindi mo napasama si Cainta, ibig sabihin ay hindi siya choices ng, ng sponsor. So, ang choice ng sponsor ay sila Miss Iloilo, Pampanga, syempre, nandiyan din si Lucban, nandiyan din si Baguio, nandiyan din si Bacoor, and Quezon Province. So, yan. So, sila yung naging choices. At wala tayong magagawa doon. Kumbaga, decision yon. Pero hindi ibig sabihin sa mga choices ay sila na rin ang mananalo Miss Universe Philippines. Hindi pa natin alam yon. But syempre, sa mga ipinakita ng mga girls, nakita natin kung sino yung umarangkada at kung sino ang naiwan sa eksena. So para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, saan daw ba ako na-impress sa ipinakita ni Ahtisa Manalo? Yung rampa niya sa Binibining Pilipinas o yung rampa niya sa Miss Universe Philippines? Siyempre, yun doon sa Binibining Pilipinas, bata-bata pa doon si Ahtisa, tapos talagang kabogera talaga siya doon. Tapos dito naman sa Miss Universe Philippines, ang nakita ko yesterday, she's a woman. Hindi naman niya kailangan rumampa ng bonggang-bongga. Kasi kung titignan mo naman, talaga namang kabog na kabog naman talaga yung beauty niya. Alam niyo, sa totoo lang, sa kahapon, sa event, kung may mga nagsasabi na ko, pak na pak yung rampa ni Iloilo, talagang bigay na bigay, palong-palo. Totoo naman yun. Nakita naman natin yung rampa ni Iloilo na talaga naman pak, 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 in fairness, panalo ang pitik ng mga paa. So, nakaka-impress. Yung kay Ahtisa Manalo naman ay very queenly, very smooth, sophisticated yung galawan. And then, ando doon din, syempre, medyo nakulangan lang ako kasi nag-expect ako na papalo yung mga balakang niya. But at the end of the story, na-realize ko, hindi mo naman kailangan magpa-impress dito kasi tulad nga na sinabi ko, wala namang bearing to. And then, siguro tama din yung ginawa niya na i-keep niya lang lahat ng bala niya for the coronation night or for the preliminary, preliminary competition or kung saan pang event na kung saan may bearing ang labanan nila. Sabi ng ganon, you know, Kung kailan ka talaga magpapasiklab ng bonggang-bongga. And then, I think Ahtisa Manalo is one of the beautiful girl na nakita ko yesterday doon sa event na yon. Imagine mo, yung tinignan mo siya, talagang yung mga video niya, sabi ko, ang ganda ng mukha. Yung alam mo yun, yung tipong hindi mo papansinin yung galawan niya, pero ang papansinin mo sa kanya, yung tipong mga tingin niya, yung mga smile niya, saka yung beautiful face niya. And then, ang dami nagkalat na video yesterday. Grabe, ang diyosa-diyosa ng isang Ahtisa Manalo. So, yun lang ang masasabi ko. But, to all girls, lahat sila kumabog, lahat sila talagang rumampa ng todo-todo at naipakita nila yung best nila yesterday. And congratulations! Marami ang nag-shine like a diamond star na talaga naman masasabi ko, oh my God, ang gagaling nilang lahat. Diba? So, yon. So, kayo ba guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, makisawsaw kayo dyan sa baba. Please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So yun guys, guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!